At kita si Potchie Lope. Ang sarap mag-outing sa planggana ng malalim. Ano, Lope? Ano, Lope? Ibrasin, brasin, brasin. Brasin, brasin si Lope. O, paliguan mo na si Lope, ikaw naman. Ayun na. Ikaw naman dito. Ikaw naman, maligo ka. Ligo dito. Eh, para kitang-kita ang uso ni Lope.
Tsaka ito po Papa.
Hi! Hi! O yan, stop mo na. Dali, dali, Lope, Lope. Siya-siya sa nila, bagong ligo eh. Kuku, kuku. Oo, dito, dito, dito. Lope, Potchie. Ayan, mga bagong ligo sila. Kaya first na first. Doon kayo sa terrace. Po sila at uh, bagong ligo. Siya si Lope. Ito naman, sino ka? Si? Gusto niya pumasok kay Yabang eh. Oh. Sige, pasok. Ikaw, Potchie. Lope, pasok na doon. Hindi. Pasok na, huwag ka na mahiya. Yun sila. Ito, lalaki kasi kaya naka-t-shirt. Huwag ka lalabas, papasok sa kwarto. Yun po sila mga ka-vlog yan. Si Lope po, seven months. Si Potchie, uh, yung mga ano na to, one year and six months, gano'n. Ayan. Panas na panas sila kaya bagong ligo mga yan. Bawal dyan sa sopa, bawal. Sa simento lang. O, tinan mo si Lope, napaka-good boy, oh. O, di ba si Lope, napaka-good boy. Si Potchie, napakalikot. O, higa lang dyan, higa. Po, higa lang. Higa lang, Potchie. Higa, huwag malinggal. So, yan po sila. Ayan, si Potchie, pag naligo yan sa planggana, nakahiga. Ito naman, kailangan malakas-lakas ang pwersa mo dahil ano ito eh. Awal ito pag pinapaliguan yung kanyang mami. Ito ang kanyang mami, si Potchie. Di ba, Potchie? Ikaw ang mami? Ha? O, higa na dyan, huwag nalalabas. Higa na. Ay, ikaw, Potchie. O, Lope, di ka higa. Higa na ikaw.
Tapos na ako, magbawas ako.
Yan, malinis yung mga putsata na ito. Gusto magsipasok ng bahay, mga bago ligo. Yan, kinulingkan ko lahat ng, lahat ng katawan. Inalis ko yung sinabong, bin, kinabita ko na ng mga towel. Hmm. Di ba? Mabait nila. O yan, sige, magsitulog na kayo ha. Put Lopi! Pochi! Oh, mabait mga asong ito. Mm, bagong ligo. Ito, mga bagong ligo, kaya tuwa-tuwa sila.